Nararamdaman mo na ba na may kulang, na parang huminto ang mundo dahil sa isang tao? Aries, ngayon, ang uniberso ay binubulong ang iyong pangalan. Hindi ito isang coincidence na narito ka, binabasa ito sa eksaktong sandaling ito. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at isang makapangyarihang pangyayari ang malapit ng maganap. Ngunit hindi ito tungkol lamang sa mga hula, ito ay tungkol sa pag-unawa kung bakit ang lahat ng bagay ay nagdala sa iyo sa puntong ito. Ang mga sagot na hinahanap mo ay abot kamay na. Ang tanging kailangan mo lang gawin ay makinig sa mga senyales, magtiwala sa proseso, at hayaan ang uniberso na gabayan ka. Aries, may dahilan kung bakit natagpuan mo ang mensaheng ito ngayong araw. Sa agos at gulo ng buhay, minsan nakakalimutan natin na may paraan ang uniberso para gabayan tayo, kahit hindi natin ito nakikita. Para sa iyo, ngayon, parang may isang mahalagang bagay na nawawala. Baka isang tao, o kaya isang bahagi ng iyong kapalaran na parang hindi mo maabot. Ngunit huwag mong gawing kapwa ang katahimikan sa kawalan. Ito ay paraan ng uniberso para ihanda ka sa mga darating. Ang mundo ay maaaring magmukhang tahimik, ngunit sa ilalim ng lahat ng ito, may isang puwersa na kumikilos, inaalin ang mga piraso ng iyong paglalakbay. Hindi ito isang simpleng sandali, ito ay isang makapangyarihang pagbabago sa enerhiya. Magtiwala ka na ang bawat pakiramdam, bawat sandali, ay bahagi ng isang banal na plano. Nasa tamang lugar ka, Aries. At sa lalapit na mga araw, lahat ng bagay ay magkakaroon ng kahulugan. Ang kasalukuyang sitwasyon. Aries, madaling makaramdam ng pagka-overwhelm sa hindi tiyak na daloy ng buhay. Isang sandali, ang lahat ay gumagalaw, at sa susunod, parang tumigil ang mundo. Sa ngayon, marahil nararamdaman mo mismo ang ganitong pakiramdam, isang paghinto sa oras na tila nakakabahala. Mabilis kang kumilos, nakakapag-achieve, ginagawa, at nagsusumikap, ngunit ngayon may nawawala. Ngunit, Aries, hindi kailanman idle ang uniberso. Sa mga tahimik na sandali na ito, nagaganap ang mga malalim na pagbabago, kahit hindi mo pa ito nakikita. Baka may isang tao na nawawala at nag-iwan ng isang puwang na hindi matatanggi. O baka naman isang pakiramdam ng hindi pagkakaugnay sa iyong sariling landas, ang ambisyon na minsang nag-udyok sa iyo ngayon ay parang malayo, at ang layunin na dating tinatanaw mo ay parang malabo na. Ngunit, Aries, hindi ito isang aksidente. Ang uniberso ay nagsasalita sa atin sa mga bulong, at sa ngayon, hinihiling nito na makinig ka. Sa kultura ng Pilipino, naniniwala tayo na ang lahat ng bagay ay may banal na layunin. Ang katahimikan na ito, ang sandaling paghihintay, ay bahagi ng plano ng kosmos. Maaaring nakakainis, ngunit ito rin ay senyales na ang uniberso ay naghahanda ng isang makapangyarihang bagay para sa iyo. Baka naman mabilis kang tumakbo nang hindi napapansin na kailangan mo ang sandaling ito upang mag-recalibrate.
Parang ang mga ritual na isinasagawa natin, ang mga tahimik na sandali ng panalangin o pagmumuni. Kung wala ang mga paghinto, hindi tayo makakaugnay sa ating pinakamalalalim na nais. Isipin mo kung gaano tayo umaasa sa ating intuisyon sa espiritualidad ng Pilipino. Tinuturing natin ang mga senyales na natamo natin, kahit na ang pagsindi ng kandila o ang paglipad ng paru-paro. Pinapakiusapan ka ngayon na gawin din ito. Sa pagitan ng mga aksyon, huminga ng malalim. Ang enerhiya sa paligid mo ay naghahanda upang magbago, Aries. At ito ang katahimikan bago ang unos. Hindi ito ang tamang oras para magmadali. Ang uniberso ay hindi nagmamadali. Sa katunayan, ito ay sa sandaling paghihinto na ito ipapakita ang mga susunod mong hakbang. Katulad ng mga bituin sa langit, lahat ay may tamang lugar at tamang oras. Ang mga piraso ay nagsasanib, ngunit kailangan nila ng oras upang magkasya. Ngayon, habang ang mundo ay tila tumitigil sa paligid mo, mahalagang magmuni-muni. Ano ang humitugon sa iyong kaluluwa? Ano ang tunay mong hinahanap? Ang mga tanong na ito ay maaaring nakabaon sa abala ng iyong buhay, ngunit ngayon, pinipilit ka ng uniberso na harapin ang mga ito. Ito ay isang panahon ng malalim na panloob na trabaho. Ang katahimikan ay maaaring magdulot ng discomfort, ngunit ito ay nagbibigay sa iyo ng espasyo upang maghilom at magbalik-ugnay sa iyong tunay na sarili. Tandaan, Aries, hindi ito senyales ng kahinaan. Sa katunayan, ito ay isang makapangyarihang sandali ng pagbabago. Katulad ng isang binhi na nangangailangan ng oras upang lumago sa ilalim ng lupa bago ito sumibol sa liwanag, ikaw rin ay dumaraan sa isang tahimik ngunit makapangyarihang pagbabalik buhay. Magtiwala ka sa katahimikan, dahil dito, ang uniberso ay naghahanda ng mas malaking bagay para sa iyo. Ang epekto ng pagkawala. Aries, ang pagkawala ng isang tao o bagay na mahalaga ay maaaring magbigat sa iyong kaluluwa. Maaaring maramdaman mo na parang naglalakad ka sa buhay na may isang bahagi ng iyong sarili na nawawala, at kahit gaano mo papagsikapan, parang hindi mo kayang punan ang puwang na iyon. Patuloy man ang pag-ikot ng mundo, may kakaibang pakiramdam, ibang-iba ang enerhiya, at ang puso mo ay parang mabigat. Hindi ito isang simpleng sandali lamang, ito ay isang espiritual na disbalansya na humihingi ng pansin. Ang katotohanan, Aries, ay ang pagkawala ay nakakaapekto sa atin sa mga paraang madalas hindi natin nakikita. Sa kultura ng Pilipino, may malalim na pag-unawa tayo kung gaano kalakas ang mga koneksyon. Mapapamilya man o ang tahimik na sandali na ibinabahagi natin sa ating mga mahal sa buhay, ang mga koneksyong ito ay humuhubog sa atin. Kapag may nawawala, o isang tao nawala, parang isang bahagi ng enerhiya na minsang nagpapatakbo sa iyong buhay ang nawawala. Ngunit sa kabila ng pagkawala, isang bagong pang-unawa ang ipinapanganak. Ang pagkawala ay hindi palaging pisikal, maaari rin itong maging emosyonal o espiritual.
Baka hindi tao ang nawawala sa'yo, kundi ang koneksyon mo sa iyong tunay na sarili, ang passionate, driven na bahagi mo na ngayon ay parang malayo. Nawalan ka ng ritmo at parang may hindi pagkakabalance. Ngunit Aries, ang uniberso ay humihiling sa iyo na kilalanin ang gap na ito dahil sa pagkawala na ito nagsisimula ang pagbabago. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang pagkawala ay hindi kawalan. Isa itong espasyo para sa isang bagong bagay na mag-grow. Isipin mo kung paano natin pinapahalagahan ang mga yumao, hindi lang sa pagluluksa kundi sa pag-unawa na ang kanilang presensya ay nananatili sa mga leksyon na iniwan nila. Ang puwang na nararamdaman mo ay hindi isang katapusan, Aries, kundi simula ng isang mas malalim na bagay. Sa katahimikan ng nawawala, iniimbitahan ka ng uniberso na tuklasin ang mga bahagi ng iyong sarili na iyong pinabayaan o hindi pinansin. Dito pumapasok ang manifestasyon. Ang pagkawala na nararamdaman mo, kahit masakit, ay isang tawag para kumilos. Ang uniberso, tulad ng mga ritual na isinasagawa natin, ay humihiling sa iyo na punan ang puwang na ito, ngunit hindi gamit ang mga distraksyon o pansamantalang solusyon. Sa halip, iniimbitahan ka nitong gamitin ang espasyong ito para mag-manifest ng isang bagay na tumatagal, isang bagay na tunay. Hindi ka lang meant na maghintay na bumalik ang isang bagay o isang tao. Dapat mong punan ang puwang na ito ng iyong sariling liwanag at lakas. Maglaan ng sandali upang magmuni-muni kung ano ang nais ituro sa iyo ng pagkawala na ito. Ano ang ipinapakita nito tungkol sa mga nais ng iyong puso? Sa kulturang Pilipino, madalas tayong lumingon sa orasyon, panalangin, o tahimik na sandali ng pagmumuni upang humingi ng gabay. Ngayon ay ang iyong panahon upang gawin din ito. Tanungin mo ang iyong sarili, ano ang nais iparating sa akin ng uniberso sa katahimikan na ito? Ano ang kinakatawan ng nawawalang piraso sa aking buhay? Habang pinag-iisipan mo ang mga tanong na ito, alamin mo na ang pagkawala na nararamdaman mo ay hindi isang sumpa. Isa itong imbitasyon upang maglakbay sa bagong yugto ng iyong buhay. Ang uniberso ay may paraan ng pagtutulak sa atin patungo sa paglago, at ngayon, hinihila ka nito upang tuklasin ang kung ano ang naroroon sa ilalim ng iyong sakit. Marami ang naghihintay sa iyo, Aries, at hinihiling ng uniberso na yakapin mo ang pagkawala na ito, imbes na lumaban dito. Huwag mong tingnan ang kawalan bilang isang pagkawala. Tingnan ito bilang isang pagkakataon upang mag-grow, maghilom, at mag-align ng mas malapit sa iyong tunay na layunin. Ang uniberso ay binabago ang iyong enerhiya, inihahanda ka para sa susunod na hakbang. At sa paggawa nito, hinihiling nitong punan mo ang puwang na ito ng isang bagay na makabuluhan, isang bagay na magtatagal lampas pa sa sandali. Magtiwala na ang prosesong ito ay bahagi ng ebolusyon ng iyong kaluluwa, at balang araw, ang puwang na ito ay mapapalitan ng kaliwanagan, lakas, at ang kapangyarihan ng manifestasyon. Ano ang dapat mong gawin ngayon?
Aries, ngayon na tinalakay na natin ang mga mas malalim na aspeto ng iyong paglalakbay, oras na upang ituon ang pansin sa kung ano ang kailangan mong gawin susunod. Maliwanag na ang pagkawala, ang katahimikan, at ang espiritual na mga leksyon na nararanasan mo ay hindi basta-basta. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong paghahanda para sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Ngunit ano ang gagawin mo sa lahat ng enerhiyang ito, espasyo, at gabay? Paano ka makakagalaw ng may layunin at kaliwanagan? Una, Aries, maglaan ng sandali upang magmuni-muni sa mga emosyon na nararamdaman mo ngayon. Madali lang iwasan ang discomfort ng sandaling ito, mag-distract, o magmadali pabalik sa aksyon nang hindi tunay na nauunawaan kung ano ang nangyayari sa loob mo. Ngunit ang uniberso ay humihiling sa iyo na gawin ang iba. Hinihiling nito na maghinay-hinay, makinig sa katahimikan, at hayaang gabayan ka ng iyong panloob na karunungan. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Pilipino na dapat natin pahalagahan ang mga paghinto sa buhay. Katulad ng paghinto upang magdasal bago magsimula ng paglalakbay, ikaw rin ay dapat maglaan ng sandali upang pahalagahan kung nasaan ka ngayon. Ang sandaling ito ng katahimikan ay hindi lamang tungkol sa paghihintay para magbago ang mga bagay sa labas. Ito ay tungkol sa isang panloob na pagbabago na tinatawag ka upang maging mas aligned sa iyong tunay na sarili. Panahon na para muling kumonekta sa iyong puso, Aries. Ang nawawalang piraso na iyong hinahanap ay hindi nasa labas, ito ay nasa loob mo. Ang puwang na nararamdaman mo ay isang imbitasyon upang alalahanin ang iyong lakas, iyong kapangyarihan, at iyong layunin. Sa mga tradisyong Pilipino, may mga iba't ibang paraan upang muling kumonekta sa ating espiritual na sarili. Simpleng mga ritual tulad ng pagsindi ng kandila at pagdarasal, pag-aalay ng maliit na handog sa mga espiritu, o paglalaan ng tahimik na sandali sa kalikasan ay makakatulong upang muling mag-alin sa ating panloob na katotohanan. Hinihiling sa iyo ng uniberso, Aries, na makilahok sa mga gawin na ito upang muling madiskubre ang iyong sarili at ang iyong koneksyon sa banal. Hayaan ang mga ritual ng iyong kultura na magsilbing gabay sa panahong ito. Mapapanalangin man para sa kaliwanagan o simpleng pag-upo sa katahimikan, magtiwala ka na ang mga sagot na hinahanap mo ay darating sa pamamagitan ng mga gawin na ito. Ngunit hindi lang tungkol sa muling pagkonekta sa iyong espiritu. Aries, panahon na rin para kumilos. Binibigyan ka ng uniberso ng espasyo upang magmuni, ngunit ngayon ay hinihikayat ka na magpatuloy. Ang mga leksyon na iyong natutunan, ang paglago na iyong naranasan, ay nagdadala sa iyo sa isang makapangyarihang sandali ng manifestasyon. Hindi mo na kayang maghintay para magbago ang mga pangyayari sa labas, kailangan mong likhain ang pagbabago sa iyong sarili. Sa kulturang Pilipino, may kasabihang, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan, na nangangahulugang, ang hindi lumingon sa kanyang pinagmulan ay hindi makararating sa kanyang paroroonan. Paalala ito na pahalagahan ang iyong pinagmulan, ngunit kailangan mo ring hakbang-hakbang na magpatuloy sa iyong paglalakbay.
Ang kailangan mong gawin ngayon, Aries, ay magtiwala sa iyong kakayahang i-manifest ang iyong hinaharap. Ipinakita sa iyo ng uniberso ang kahalagahan ng paghihintong ito, ang pagkawala, at ang mga leksyon na kasabay nito. Ngunit ngayon ay panahon na upang kumilos batay sa mga natutunan mo. Huwag maghintay ng perpektong sandali o para magkasya ang lahat ng bagay. Ang enerhiya ay unti-unting nagbabago at may kapangyarihan kang gabayan ito. Kung may isang bagay na matagal mong pinapangarap, isang bagay na matagal mong ipinagpapaliban, ngayon na ang panahon upang simulan ang unang hakbang patungo dito. Dito pumapasok ang manifestasyon. Magsimula ka sa maliit, Aries, ngunit magsimula ngayon. Isulat ang iyong mga layunin, itakda ang iyong mga intensyon, at mag-pokus sa kung ano ang tunay mong nais. Gamitin ang enerhiya ng sandaling ito, ang katahimikan, upang magbigay puwersa sa iyong mga nais. Katulad ng pagset ng mga intensyon sa mga ritual ng Pilipino, ngayon na ang panahon upang itakda ang iyong mga layunin para sa iyong buhay. Mapapanalangin, pagsusulat, o pagmumuni, pagtuunan mo ng pansin ang hinaharap na nais mong likhain. Ang uniberso ay nagsasanib sa iyong pabor, ngunit kailangan mong magtangkang magtiwala sa proseso. Huminga ng malalim, Aries. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo mula pa noon at ngayon, hinihiling nitong kumilos ka ng may layunin. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang mga espiritual na puwersa ay nariyan upang suportahan ka sa bawat hakbang na gagawin mo. Ito ang iyong sandali upang muling kunin ang iyong kapangyarihan, kumilos ng may kaliwanagan, at magsimula sa paggawa ng buhay na matagal mo nang hinihintay. Ano ang dapat mong gawin ngayon? Aries, ngayon na tinalakay na natin ang mas malalalim na aspeto ng iyong paglalakbay, oras na upang ituon ang pansin sa kung ano ang kailangan mong gawin susunod. Maliwanag na ang pagkawala, ang katahimikan, at ang mga espiritual na leksyon na nararanasan mo ay hindi basta-basta. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong paghahanda para sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Ngunit ano ang gagawin mo sa lahat ng enerhiyang ito, espasyo, at gabay? Paano ka makakagalaw ng may layunin at kaliwanagan? Una, Aries, maglaan ng sandali upang magmuni-muni sa mga emosyon na nararamdaman mo ngayon. Madali lang iwasan ang discomfort ng sandaling ito, mag-distract, o magmadali pabalik sa aksyon nang hindi tunay na nauunawaan kung ano ang nangyayari sa loob mo. Ngunit ang uniberso ay humihiling sa iyo na gawin ang iba. Hinihiling nito na maghinay-hinay, makinig sa katahimikan, at hayaang gabayan ka ng iyong panloob na karunungan. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Pilipino na dapat natin pahalagahan ang mga paghinto sa buhay. Katulad ng paghinto upang magdasal bago magsimula ng paglalakbay, ikaw rin ay dapat maglaan ng sandali upang pahalagahan kung nasaan ka ngayon. Ang sandaling ito ng katahimikan ay hindi lamang tungkol sa paghihintay para magbago ang mga bagay sa labas. Ito ay tungkol sa isang panloob na pagbabago na tinatawag ka upang maging mas aligned sa iyong tunay na sarili.
Panahon na para muling kumonekta sa iyong puso, Aries. Ang nawawalang piraso na iyong hinahanap ay hindi nasa labas, ito ay nasa loob mo. Ang puwang na nararamdaman mo ay isang imbitasyon upang alalahanin ang iyong lakas, iyong kapangyarihan, at iyong layunin. Sa mga tradisyong Pilipino, may mga iba't ibang paraan upang muling kumonekta sa ating espiritual na sarili. Simpleng mga ritual tulad ng pagsindi ng kandila at pagdarasal, pag-aalay ng maliit na handog sa mga espiritu, o paglalaan ng tahimik na sandali sa kalikasan ay makakatulong upang muling mag-alin sa ating panloob na katotohanan. Hinihiling sa iyo ng uniberso, Aries, na makilahok sa mga gawin na ito upang muling madiskubre ang iyong sarili at ang iyong koneksyon sa banal. Hayaan ang mga ritual ng iyong kultura na magsilbing gabay sa panahong ito. Mapapanalangin man para sa kaliwanagan o simpleng pag-upo sa katahimikan, magtiwala ka na ang mga sagot na hinahanap mo ay darating sa pamamagitan ng mga gawin na ito. Ngunit hindi lang tungkol sa muling pagkonekta sa iyong espiritu. Aries, panahon na rin para kumilos. Binibigyan ka ng uniberso ng espasyo upang magmuni, ngunit ngayon ay hinihikayat ka na magpatuloy. Ang mga leksyon na iyong natutunan, ang paglago na iyong naranasan, ay nagdadala sa iyo sa isang makapangyarihang sandali ng manifestasyon. Hindi mo na kayang maghintay para magbago ang mga pangyayari sa labas, kailangan mong likhain ang pagbabago sa iyong sarili. Sa kulturang Pilipino, may kasabihang, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan, na nangangahulugang, ang hindi lumingon sa kanyang pinagmulan ay hindi makararating sa kanyang paroroonan. Paalala ito na pahalagahan ang iyong pinagmulan, ngunit kailangan mo ring hakbang-hakbang na magpatuloy sa iyong paglalakbay. Ang kailangan mong gawin ngayon, Aries, ay magtiwala sa iyong kakayahang i-manifest ang iyong hinaharap. Ipinakita sa iyo ng uniberso ang kahalagahan ng paghihintong ito, ang pagkawala, at ang mga leksyon na kasabay nito. Ngunit ngayon ay panahon na upang kumilos batay sa mga natutunan mo. Huwag maghintay ng perpektong sandali o para magkasya ang lahat ng bagay. Ang enerhiya ay unti-unting nagbabago at may kapangyarihan kang gabayan ito. Kung may isang bagay na matagal mong pinapangarap, isang bagay na matagal mong ipinagpapaliban, ngayon na ang panahon upang simulan ang unang hakbang patungo dito. Dito pumapasok ang manifestasyon. Magsimula ka sa maliit, Aries, ngunit magsimula ngayon. Isulat ang iyong mga layunin, itakda ang iyong mga intensyon, at mag-pokus sa kung ano ang tunay mong nais. Gamitin ang enerhiya ng sandaling ito, ang katahimikan, upang magbigay puwersa sa iyong mga nais. Katulad ng pagset ng mga intensyon sa mga ritual ng Pilipino, ngayon na ang panahon upang itakda ang iyong mga layunin para sa iyong buhay. Mapapanalangin, pagsusulat, o pagmumuni, pagtuunan mo ng pansin ang hinaharap na nais mong likhain. Ang uniberso ay nagsasanib sa iyong pabor, ngunit kailangan mong magtangkang magtiwala sa proseso. Huminga ng malalim, Aries. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo mula pa noon at ngayon, hinihiling nitong kumilos ka ng may layunin. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito.
Ang mga espiritual na puwersa ay nariyan upang suportahan ka sa bawat hakbang na gagawin mo. Ito ang iyong sandali upang muling kunin ang iyong kapangyarihan, kumilos ng may kaliwanagan, at magsimula sa paggawa ng buhay na matagal mo nang hinihintay. Aries, ang iyong panahon ng pagbabago ay ngayon na. Nararamdaman mo ba na may kulang sa iyong buhay? Na parang huminto ang mundo mo dahil sa isang pagkawala na hindi mo maipaliwanag? Hindi ka nag-iisa, Aries. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo kahit na parang lahat ng bagay ay tahimik. Ang mga sandali ng pagmumuni at katahimikan ay naghahanda sa iyo para sa isang makapangyarihang pagbabago. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala tayo na ang uniberso ay nagsasalita sa atin sa mga misteryosong paraan, sa pamamagitan ng mga senyales, bulong, at mga sandali ng katahimikan. Ito na ang iyong panahon upang makinig ng mabuti. Magtiwala na ang bawat pakiramdam, bawat sandali ng kalituhan, ay bahagi ng isang mas malaking plano. Inaalin ng uniberso ang iyong landas, at ang mga leksyon na natutunan mo ay nagdadala sa iyo patungo sa isang mas mataas na layunin. Panahon na upang muling kumonekta sa iyong tunay na sarili, kumilos ng may inspirasyon, at i-manifest ang iyong kapalaran. Ang puwang na nararamdaman mo ay hindi isang pagkawala, ito ay espasyo kung saan magsisimula ang iyong susunod na kabanata. Magtiwala sa proseso, yakapin ang paglalakbay, at malaman na lahat ng nangyayari ay para sa iyong pinakamataas na kabutihan. Hash Aries hash Transformation hash DivineGuidance hash Manifestation Journey hash Filipino Spirituality hash Trust the Process hash Tadhana hash Kapalaran. Sa lahat ng magagandang kaluluwa sa Pilipinas, tandaan, ang inyong paglalakbay ay ginagabayan ng uniberso. Minsan, dumaranas tayo ng mga sandali ng katahimikan at hindi tiyak na mga pagkakataon, ngunit magtiwala na ang banal na plano ay nangyayari ayon sa nararapat. Ang mga sagot na hinahanap mo ay nasa loob mo na. Patuloy na maniwala sa iyong kapangyarihan, yakapin ang mga senyales, at magtiwala na ang lahat ay nagdadala sa iyo patungo sa iyong tunay na layunin.